Nakilala noong dekada 90 ang pangalan ni SPO4 Jaime Jimmy Santiago bilang isang miyembro ng Special Weapons and Tactics Team ng Manila Police District. Ang sharpshooter na pulis, veterano na ng ilang hostage crisis situation at naisa pelikula pa nga noon ang buhay.
SPO4 Jaime Jimmy Santiago, ang sharpshooter ng hustisya. Sa bawat yugto ng kasaysayan ng pambansang kapulisan, may iilang pangalan na hindi malilimutan, hindi dahil sa kontrobersya o kapangyarihan, kundi dahil sa kahusayan, prinsipyo at dedikasyon. Isa sa mga iyon, si SPO4 Jaime Jimmy Santiago, dating miyembro ng elite unit ng pulisya at kinikilalang sharpshooter ng kanyang henerasyon. Ang kanyang kwento ay hindi lamang kwento ng isang magaling na pulis, kundi kwento ng pag-aalay ng galing para sa bayan. Dahil sa kanyang galing sa paghawak ng baril ay talaga namang kinatakutan siya ng mga halang na kriminal. Sa bawat kalabit niya ng gatilyo ng kanyang sniper rifle ay tiyak na may kriminal na babagsak. Sumikat at namayagpag ang kanyang pangalan noong dekada 80 hanggang 90 kung saan ilang mga hostage crisis ang kanyang kinabilangan at pare-pareho ang sinapit ng mga hostage taker sa kanyang sniper rifle. Lahat sila ay tumba sa kanya. Kaya't halina't ating balikan at mas kilalanin pa si SPO4 Jaime Jimmy Santiago sa ating komprehensibong dokumentaryo sa pagpapatuloy ng ating istorya. Ipinanganak si Jaime Santiago noong Hulyo 25, 1952 sa Maynila. Bata pa lamang siya ay mahilig na siya sa mga disiplina gaya ng boxing at arnis. Ngunit ang kanyang pagkahumaling sa armas ay nagsimula nang mapanood niya ang mga pelikulang nagpapakita ng matitikas at makatarungang pulis. Sa murang edad, naunawaan niya na ang tunay na lakas ay hindi nasa tapang lang, kundi nasa disiplina at kontrol. Matapos ang high school, pumasok siya sa Philippine College of Criminology or PCCR noong 1970 kung saan siya kumuha ng kursong Criminology. Dito pa lang, nangunguna na siya sa mga praktikal na pagsusulit sa firearms training. Ayon sa kanyang dating instruktor sa ballistics na si Professor Hilario Santos na dating firearms instructor sa PCCR, ay may likas na mata si Santiago. Kahit bago pa lang ito noon, nakita na nila na iba ang focus niya. Kapag humawak daw ito ng baril, ay parang parte ng katawan niya ito. Pumasok siya sa serbisyo bilang pulis noong taong 1974. Kasabay ng panahon ng martial law. Mahirap ang kalagayan noon, maraming operasyon, maraming panganib. Ngunit hindi ito naging hadlang kay Santiago. Sa loob ng ilang taon, naging bahagi siya ng Western Police District o ang WPD, ang unit na nakakasakop sa Maynila.
Isang maaalalang insidente ay nangyari noong 1981 sa Quiapo, Maynila, kung saan tinangka ng isang armadong grupo na dukutin ang isang negosyante sa harap ng simbahan. Bilang bahagi ng response team, si Santiago ang sniper sa rooftop ng isang gusali. Sa isang eksaktong putok, napigil ang krisis at nailigtas ang biktima. Sa pahayag ni Senior Inspector Danilo Alarcon na team leader ng operasyon na iyon, ay ilang segundo lang daw ang ibinigay sa kanila. Kung hindi si Jimmy ang nandoon, baka naging madugo yun, ayon sa kanya. Dagdag pa niya na isa lang ang putok pero sapat para iligtas ang tatlong buhay. Ganito kahusay sa pag-asinta ng target si SPO4 Jimmy Santiago. Hindi siya nagpadala sa sitwasyon at nanatili siyang kalmado para matamaan ang mga halang na kalaban. Isa pang insidente ng pagbihag ay naganap sa Tondo, Manila. Isang hostage ang naganap kung saan hawak ng isang lalaking tila may problema sa pag-iisip ang isang batang maliit. May hawak na punyal ang lalaki at tila nawawala ito sa kanyang katinuan. Bagaman nalagay sa alanganin ang buhay ng bata dahil sa ilang tarak ng punyal na natamo nito, nagawa pa rin itong iligtas ng mga parak na kinabibilangan ni Jimmy. Isang engkwentro muli ang naganap kung saan may dalawang holdupper na naman ang hinabol ng mga pulis sa kahabaan ng Roxas Boulevard. Nagkaroon ng palitan ng putok ng baril at ang isa ay nang hostage na rin nang siya ay makorner ng mga pulis. Ang isa naman ay tila nagpanggap na sibilyan upang makatakas sa lugar. Nabaril ni Jimmy ang hostage taker, ngunit napagbintangan siya na lasing at dalawang beses daw umanong nagpaputok dahil pati ang babaeng hawak ng holdupper ay may natamong tama ng baril. Dahil dito, nasabi niya na mahirap maging pulis dahil kahit gumagawa ka ng tama, napapasama ka pa rin. Ganito man ang nangyari, sa huli ay nanaig pa rin ang katotohanan at napatunayang isang beses lang siyang nagpaputok ng baril. Noong 1985, sinabak si SPO4 Santiago sa kauna-unahang PNP National Marksmanship Competition sa Camp Crame. Sa kabila ng presensya ng mga mas bata at mas teknikal na tirador, si Santiago ang nag-uwi ng gold medal. Dahil dito, itinuring siyang top gun ng buong PNP. Hindi doon nagtapos ang kanyang pag-angat sa loob ng 8 taon mula 1985 hanggang 1993. Siya ang walang talong kampiyon sa regional at national police shooting competitions. Noong 1992, naging kinatawan siya ng Pilipinas sa International Police Marksmanship Challenge sa Singapore. Laban sa 16 na bansa, si Santiago ang nagtala ng pinakamabilis at pinakamaprecise na diskarte sa hostage rescue simulation.
Tinanghal siyang Best Foreign Sniper, isang tagumpay na hindi pa nasusundan noon ng iba pang Pinoy na pulis. Ayon kay Colonel Ernesto Valdez, kinatawan ng Philippine Delegation, si Santiago ay hindi nagsasalita ng marami o sa madaling salita ay hindi siya madaldal. Tahimik lang, pero pag pinaputok na ang baril, walang mintis. Si Jimmy ang tipo ng sundalong tahimik pero mabagsik sa laban, dagdag pa ni Colonel Valdez. Noong dekada 90, inilaan ni SPO4 Santiago ang malaking bahagi ng kanyang panahon bilang tagapagsanay sa PNP Training Service ng Philippine National Police Academy at ilang unit ng Special Action Force o SAF. Kilala siya sa paggamit ng aktwal na karanasan sa pagtuturo. Isinasama niya ang mga kadete sa mga simulated hostage situations, precision drills at stress-based decision-making scenarios. Sa patotoo ni PSMS Rolando Jimenez na dating trainee at ngayon SWAT team leader, ay kung may mali sa hawak mo ng baril, mapapansin niya agad. Hindi siya nagpapalusot pero bawat kritisismo niya may kaakibat na intensyong iangat ka. Marami sa kanyang mga dating estudyante ang naging tagapamuno sa kani-kanilang unit. Lahat sila ay may iisang mensahe. Hindi makakalimutan ang mga aral ni SPO4 Santiago, hindi lang tungkol sa baril, kundi tungkol sa dangal ng uniforme. Ang isa sa pinakatanyag na kontribusyon ni SPO4 Santiago ay nangyari noong Pebrero 1998 sa isang hostage situation sa Tondo, Manila. Isang lalaking armado ng baril at granada ang nang hostage sa loob ng isang pampublikong paaralan. Mahigit 40 mag-aaral ang hawak niya. Dahil sa delikado at matagal ang negosasyon, tinawag si Santiago para sa posibleng sniper intervention. Matapos ang halos 12 oras ng pag-uusap, hindi pa rin bumibitaw ang hostage taker. Sa hudyat ng tactical command, si SPO4 Santiago ay naglabas ng isang putok mula sa kanyang sniper rifle. Isang putok na tumama sa balikat ng hostage taker, sapat para mapabitawan ang granada at marescue ang lahat ng bata. Pinuri siya ng alkalde ng Maynila noon at ginawaran ng medalya ng kagitingan. Noong dekada 2000, kahit retirado na si Santiago sa aktibong serbisyo, madalas pa rin siyang imbitahan sa mga symposiums, leadership forums at gun safety trainings sa buong bansa. Naging consultant siya ng ilang security firms at naging tagapagsalita rin sa mga youth development programs. Inilathala din sa ilang dyaryo ang kanyang kwento, kabilang na sa Philippine Daily Inquirer at Manila Bulletin bilang ehemplo ng isang ideal na pulis, matapang, may puso at walang bahid. Ayon kay retired General Leonardo Esquivel na dating PNP Deputy Chief for Operations, ay kung lahat ng pulis ay katulad ni Jimmy Santiago, tiyak mas mataas ang tiwala ng mamamayan sa mga kapulisan.
Ngayong siya'y ganap ng retirado, nakatira si Santiago sa isang tahimik na bahagi ng Rizal kung saan nagsasanay pa rin siya sa shooting range ilang beses kada linggo. Hindi dahil kailangan niya ito, kundi dahil bahagi na ito ng kanyang buhay. Tinuturuan din niya ang ilang kabataang nais sundan ang kanyang yapak bilang pulis o sundalo. Ayon sa kanya, ang bawat putok ng baril ay may kasamang responsibilidad. Kung di ka handang akuin ang bigat ng bawat pagbitaw sa gatilyo, huwag mong hawakan ang armas. Ang buhay ni SPO4 Jaime Santiago ay patunay na ang tunay na bayani ay hindi palaging sikat o nasa entablado. Minsan, nasa itaas lang siya ng isang gusali, tahimik, may hawak na baril, hindi para umatake, kundi para magligtas. Minsan, nasa isang maliit na silid-aralan siya, nagtuturo, nagpapaliwanag, nagbubukas ng kaisipan. Sa kasaysayan ng ating bayan, maaalala siya hindi lang bilang isang sniper, kundi bilang isang ehemplo ng pagiging tunay na lingkod bayan. Sa bawat putok ng kanyang baril, may kasamang prinsipyo. Sa bawat hakbang niya sa serbisyo, may kalakip na dangal. At sa puso ng mga kapwa niya pulis, siya ay nananatiling buhay na alamat. Isang pulis na hindi kailanman sumablay sa tungkulin, sa katotohanan at sa bansa. So ngayon, alam mo na ha.